Hi, ako si Wayne Castillo, guitarist ng Full Pledged Revenge. Dati, straight ako. Ngayon, kulot na, pumapaltik.
Hi, ako nga pala si Dan Labao, drummer ako ng Full Pledged Revenge. Saka mahilig ako sa Puki ng Bird.
Hi, ako si Harry Agustin at mahilig ako sa Koreana.
Roger ka! Roger!
Ah, hi Roger.
Ay, ako pala si Renzo Sacro, vocalist, Full Pledged Revenge, cheerleader. At ako nga pala si River Mercado. <laughs> Si totoo ng Yossi. Kami ang!
Oh, first question! Spit or swallow?
Ano daw?
Yung bubble gum. Spit or swallow? Nilulunok nyo ba yung bubble gum or dinudura?
Pwede pagka-spit, pwede i-swallow. Ganon, tangina.
Pag sa akin kasi, swallow kung mahal ko.
Bubble gum, sir! Bubble gum!
Ah, swallow din kasi masarap mag-swallow.
Pwede bang half and half? Kasi medyo conservative ako at the same time wild.
Oo, oo, oo.
Paano ka pag umabot dito, masispit mo ba yun o swallow?
Ay, sanay, sanay. Saan galing yung pangalan ng banda nyo?
Sa mama mo. <laughs> Joke lang, Philippines. Galing to sa medyo personal, personal, hindi ano to. Actually, mga kabanda ko ngayon, galing sa isang banda. Galing silang bandang Mito. Kaya pangalan niya Full Pledged Revenge. Revenge sa bandang yon. Dahil hindi nila, hindi nila gusto yung ginagawa. Matalsik yung laway ko. May, may sinigang na kayo mamaya to. <laughs> Maasim yung laway ko.
Sponsor tayo ng Knorr Sinigang.
Tol, may gabi pa oh.
<laughs> May okra ako sa bag. <laughs>
Bakit may dala kang ganon?
Tangina, sabi ng tatay ko, magdalang okra eh. Bay, tangina, sa kala ko sabi niya, <laughs> kala ko iniisip ko, Renzo, bakit lagi kang tigang? Kaya sabi niya, Renzo, lagi kang magsigang. <laughs>
May natututunan tayo, guys. <laughs> Kita nyo na. Oh, bakit tayo nasa basurahan ngayon, guys?
Si basura si Duterte. <laughs>
Mahirap i-ere yan.
Mocha Uson! I-vlog mo ako!
Sayawan mo! Sayawan mo!
Oh, saan kayo madalas nagja-jam?
Ah, yan.
Sa bahay nyo. Hindi, ano.
Lagi sa amin ah!
Seryoso naman tayo.
Hindi, ano kami. Sa Noise Bleed Studios, Marikina. Kuya Bri!
Hi, Kuya Bri!
Hi!
Hi!
Maybe Thursday. Siya yung basis ng Maybe Thursday. Sana mag-reunion.
Ng mga idol nyo?
Momoland! Ten, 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 ten.
Hindi kasi marami, halo-halo kami. Kasi dati si Renzo before namin siya yayain sa banda is nasa hip-hop community siya dati.
Oo, oh, sample, sample.
Ten, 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 ten.
<laughs> O sa hip-hop din.
Babuyan ng puta. Wala, wala ako sa mood. <laughs>
Next time guys, next episode.
Hinahamon ko pala si Aklas. <laughs> Binabantay ko sarili ko eh.
Hindi kasi before talaga kami ni Renzo is nakikinig sa metal. Ang, ang lapit naman, baka, ma- baka makain ko. Nakikinig kami sa metal talaga, so mga roots namin din yung plus. Yun nga, Rage Against the Machine. Mga yun, sakto yung mga yun. Perfect yun. Mga yun.
Kung may banda kayo na gusto maka-jam or makakollab, sino yun at bakit?
Momoland! Ten, ten, ten. Hindi, ano, pinagusto namin makolab. Ano, sa akin, knock loose. Knock loose! Sa taas ng pangarap. Siyempre, still life. <laughs>
Abangan yung Still Life, interviewin rin natin sila. Same questions. <laughs>
Sana parehas lang yung sabihin nila na kami rin yung gusto mga...
Ay, oo nga, gagi, no, nakaka-pressure yan, Still Life ah.
Nakakahiya yun pag hindi kami, parang ayaw pala sa amin.
Pero seryoso, yung isa sa, yung since twenty fourteen, pinakapangarap namin mga collab. Yun, Curbside, Fast Pitch. Yung mga naging pinakaunang influence namin. Oh. Kasi yun yung nag-build na, yun, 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 ang daming yun ng putang ina.
Yun, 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 Pete.
Hindi, ano, yun yung nag-build sa amin maging rap metal na naging hardcore na hindi ko alam. Pero pinakauna talaga namin rap metal, yun yung Curbside, Curbside talaga. Hanggang ngayon, sana mabuo. Hi Russell, hi Migs. Sana mabuo ulit kayo.
Pero ano eh, pero yung, yung, yung sa akin naman kasi, gustong gusto ko talaga makakolab ang Pierce the Veil.
Ayun, yun. Pierce the
Pero buong banda ko, hater. So, parang, parang,
May linya. Itutok mo ang sandok! Ako rin eh.
may linya eh.
Ako rin.
Dito ka, halika, magpakita ka.
Wag tularan.
Pierce, pierce the wing.
Pierce the Veil.
Pierce, pierce the wing.
Grabe.
Here's the win.
Pierce the Veil.
Uh, share naman kayo ng mga upcoming gigs kayo tsaka saan nila kayo mahanap.
Oo.
Yun lang.
<laughs> Plug ko, The Community.
Nang?
Tignan nyo na lang. Andun lagi F P R. Andun lagi F P R ang puta, gago.
Oh, bigay mo sa kanila yung link.
Andun ako eh.
Saan kanila makikita?
Ano, facebook dot com slash stilllife dot com. <laughs> Not facebook dot com. Dahil lang. Um, wala kaming gigs, hindi lang kami sikat. Tilaos kami parang si Pepe Smith. Ah! Ah!
Just fired!
Shots fired, motherfuckers! Dahil laos na kami.
Na, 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 na.